Ang common violation ng mga tao sa batas pang-trapiko ay ang maraming mga nadidisgrasya sa kadahilanang ito'y mapag-abuso at hindi pagsuot ng mga safety gear o pangkasuotan na pangprotekta sa katawan upang hindi gaanong masugatan o maging resulta sa pagkaagang pagkamatay. Ayon sa datos ng Philippine National Police, noong twenty twenty, ang mga sumusunod ay isa sa mga pangunahin sa aksidente sa trapiko. Yung hindi gaanong paggamit ng seatbelt, twenty-three point one percent. Hindi paggamit ng helmet, seventeen point four percent. At pagmamaniho habang nakatext o nakatawag sa telepono, twelve point five percent. Ngunit ang mga naaksidente ay nauuwi rin sa kamatayan. Dahil sa ayon sa datos D O H noong twenty nineteen, ang mga pangunahing sanhi ng kamatayan sa aksidente ay ang pagkawala ng kontrol sa sasakyan, thirty-four point five percent, sa kadahilanang maaaring hindi pagsuri ng makina, kung kaya't nag-uwi ito ng aksidente. Upang maiwasan ang maaaring insidente sa hinaharap, bilang isang pulisya dapat sundin natin ang mga batas pang-trapiko, tulad na lamang ng R A four one three six na kilala rin bilang Land Transportation and Traffic Code. Ito ay naglalaman ng mga regulasyon at alituntunin para sa mga sasakyan sa lupa, kabilang ang mga kotse, bus, jeep, at ibang transportasyon sa ating bansa. Ang mga pangunahing probisyon nito ay ito ay pagpatup-, pagpapatupad ng mga regulasyon sa pagmamaneho tulad ng speed limit, pagpapatupad ng mga safety standard para sa mga sasakyan, pagbibigay ng mga regulasyon para sa mga pedestrian at mga siklista, at pagbibigay ng lisensya sa mga driver at mga konduktor. Para sa ating kaligtasan, pag nagmamaneho ay magsuot tayo ng safety gear upang kasuotan na pangprotekta sa katawan, para if madidisgrasya tayo ay hindi gaano maaapektuhan ang katawan natin.